Sino ho ba ang kanilang, it seems ah, na kanilang pinoprotektahan, and how, how, how far high does that go?
Um, I think they've been protecting Bong Go. Uh, the joint venture that they had with the C L T G, with the family of Bong Go. Uh, that's one of the protection, uh, one, one of the people that they've been protecting, to be, to be blunt about it.
Ito ang bombshell statement ni Ombudsman Boying Remulla sa isang interview kung saan sinabi niyang suspicious daw ang mga galawan ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Kahapon lang, nag-decide ang controversial contractor couple na hindi na makipag-cooperate sa I C I matapos nilang marinig sa isang interview na wala pang qualified na state witness.
Senator Bong Go. Uh, are you, so, uh, you're looking into this as well, Ombudsman, yung kay Senator Bong Go.
Of course, of course, of course. Ano yan eh, kasi nga yung mga prohibited interest, conflict of interest, isa yan sa special ano namin.
Sinabi ni Remulla na ganito rin daw ang behavior at galawan ng mag-asawa noong nakamiting niya ang mga ito noong siya pa ang D O J Secretary.
Dun sa naging desisyon ng Discaya couple not to, not to cooperate for now, what do you think of that? I mean, was that a good move? Uh,
Ano na yan eh, nangyari na yan sa amin nung, nung isang linggo sa D O J, nung nasa D O J pa ako eh. Nung sinabihan sila na huwag kayong aasa na hindi na kayo makukulong kasi sa dami ng krimen na pinag-uusapan dito, eh baka hindi nyo makuha yung blanket immunity na kinakailangan nyo. And right there and then, they stopped talking.
Si Remulla, na ngayon ay bagong itinalagang ombudsman, ay di umano sisilipin ang links between the Discayas and C L T G Builders, a company that supposedly has ties with Senator Bong Go.
Uh, I heard that they were being asked about uh, Senator Bong Go's involvement as well as his connections to C L T G Builders. Is that true?
Yes, uh, that is one part of the discussion that, uh, happened al-, also.
Sa isa pang separate interview, sinabi ni Remulla na may pinoprotektahan daw ang mga Discaya out of political calculation.
Kasi nga, when you look at their track record, they started becoming big in two thousand sixteen seventeen after the joint venture with C L T G. I think, at least that's what I remember. Uh, sa pag-aaral ko, sa cursory reading ko ng, ng notes about them before I talked to them.
In your words, sparing some people. Is it out of fear? Is it out of political calculation? Ano yung element dito that's uh, holding them back?
Maybe, uh, out of political calculation. Wala pa silang nararamdaman fear. I don't see fear in their faces. Para silang ano, parang sinasabi nila, ah, balang araw makakawala din ako, kaya hindi ko kailangan sabihin lahat.
Maaaring sumusugal sina Curlee at Sara sa future political climate ng Pilipinas dahil sa nabulgar na ang political connections nila noong panahon ni Duterte, kung saan ang mga kumpanya nila ay top D P W H contractors sa bansa at may mahigit kumulang isang daang bilyong piso worth of contracts noong pandemic. It would be safe to conclude na umaasa silang makabalik ang mga Duterte sa susunod na national elections.
Kailangan Mag-cooperate sila.
Uh, samantala, ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon tungkol sa desisyon ng mag-asawang Discaya na hindi makipag-cooperate sa I C I, kailangan daw talaga nilang makipag-cooperate at kung hindi, pasensyahan na lang daw.
Kung hindi sila magko-cooperate, pasensyahan tayo. Hindi ba? Ganun lang naman kasimple yun eh. Binigyan na, binigyan na nga sila ng pagkakataon ng I C I na mag-cooperate. Pero ngayon na hindi sila magko-cooperate. Well, lahat ng mga kaso uh, against them, talagang, ano yan, wala nang ano yan, wala nang possibility na mag-state uh, witness o ano. Kasi sila na mismo nagsabi na ayaw nila magko-cooperate. So, and tandaan nyo ah, ang daming kontrata ng mga Discaya. Libo ang kontrata nila from twenty sixteen. Ang kontrata nila, libo-libo yan. So, ano yan? Uh, multiple counts of, of graft malversation, multiple cases yan. So, uh, para sa akin, ano, no, uh, kampante ako sa ating bagong ombudsman na yung first case na final ng D P W H, yun ang unang-unang kaso na magpapakulong sa mga Discaya at sa lahat ng mga salarin, lalo na dun sa first District of Bulacan.